Ngayon nga po ay meron tayong buyer. Actually, yung buyer natin or yung customer natin ngayon ay bumalik pa to ulit para bilhin yung isang inahin na nakita niya nung time na ito sa video na ito. Pero hindi ko siya binibenta. Tapos after days, naisipan kong ibenta kahit chinat ko siya kung interested pa siya.
Bili din pong iba.
Yung maliliit.
Na, ayun na po eh, mga lalaki lang din po yung available namin eh. Kasi nakaraan na bumili na po sa akin ng inay ng dumalaga, yung ganong itim na parang parawakan. Tapos bumili din siya ng babae din tsaka barako po. Eh, tapos sana medyo malaki po ito. Wait lang po, check niyo po ah. Ito po tinatali niyo. Pero sa mga ano po, sa mga group makakakita naman po kayo na ano eh, mga nagbebenta din. Sa ngayon kasi yan lang po talaga yung binibenta ko, yung mga yan. Ito, tsaka yung kapatid niya.
Yung lalaki na to.
Ah, pa yun yung brown po na yan. Tsaka yun po yung kapatid niya po, brown din. Tsaka babae. Kasi hindi naman pwedeng magkakapatid.
Kano ba?
Wait lang po, ulihin po natin.
Wala ka na ano, pang pares talaga.
Pangpares po, no? Wala po. Kasi ito yung kapatid niya po ito, hindi naman pwedeng magkapatid po kasi pangit pag binigyan ko po kayo ng magkapatid. Eto po. Maliit pa naman po yan pag lumaki. Ito po yung tatay niyan eh.
Pwede, kunin ko yung dalawa, pati yung ito.
Pati po yung?
Ito, magkano?
Seryoso po ba kayo? Kukunin niya yan? Kapatid niya po yan.
Hindi, hindi ko naman papalahi dito.
Ah, sige. Ito po, 350 po isa niyan eh.
Hindi, kunin ko na itong dalawa.
Kunin na po itong dalawa. May sasako ko na lang po natin.
May karton ba?
Wala po akong dalang karton. Tanga ko, di ko nakapagdala. Wait lang po ah. Kulong lang natin saglit.
Tapos balikan ko na lang dito, pupunta pa akong ano.
Ah, balikan nyo na lang. Mamaya na lang po. Ikulong ko na lang ulit.
Oo.
Sige po. Saan po ba kayo pupunta? If ever.
Urani na.
Ah, okay. May wala. Kailan po mamaya? Mag-ready lang ako ng karton. Mga anong oras po?
Hindi, pagbalik ko lang galing, punta lang ako Urani.
Mag-ano po ako ng karton. Maghanap ng karton. Balikan nyo na lang po. Ikarton ko na lang po.
Oh, saglit lang naman ano.
Ah, sige po. Ito po yung bebenta natin, bro. May bumili bigla eh. Compare naman isa nakaakyat na oh. Uno, yung isa. Yung isa kasi mapili din siguro ano.
Ay, mahirapan siya dyan.
Kuya?
Baka mahirapan siya dyan sa harapan niya.
Kaya nga, sa harapan niya, dapat sa ano to eh. Sa likod talaga.
Eh, di yan, sa may pinakalikuran niya.
Ilagay niya lang sa loob, buksan niya.
Ay!
Ay!
Hindi, sa may pinakalikod ng, sa may upuan lang.
Oo.
Tapos i-tape mo na lang.
Uy! Tapos pa-cross na lang ganyan, kuya.
Bali, isang ganto na lang pala yung matitira na. Ito na lang, no?
Ah, okay, yung brown.
Lalaki.
Ah.
Bakit pa rin ka akong lalaki?
Oo, lalaki. May isa pang malaking bulik dyan eh. Malalaki ay. Ayun yung isa may palong na yun, ayun, oh. Malaki yung katawan niya. Bilhan ako ng tape, kuya. Ano rin. Para mapalitan ko. Just one take you. Just one.
Ano po ba kayo alaga doon? Wala pa. Ito pa lang po. Pwede ko po kayo picture, okay lang? Against the light. <laughs> Ay, lalagay. Wala po. Nakaraan kasi meron po talaga yung binibenta. Tapos nung nawala na po, hindi na po sanay kasi. Salamat po. Thank you din po, ne. Thank you po. Ano po ba yung pangkatay lang or paparamihin po?
Mga alaga din yung mga kasama ko doon.
Ah, native din po. Ano po ba kasama niyo po sa bahay?
Diyan kami sa
Trabaho po kayo doon? Ah, okay, okay. <laughs> Sige, sige po. Salamat po. Thank you po. Thank you po.